Hello 18! Welcome back to my channel. Pinakabagong update sa journey ng SB19 sa Fan Army ng Billboard. Ito nga, lamang sila. Sa kasalukuyan, ang kalaban nila si Taylor Swift. Ang boto ng SB19 sa kasalukuyan, ang laki ng agwat ng SB19 kay Taylor. 85% sa SB19, pero wag pakampante dahil malawak din ang fans, ang community fans ni Taylor. Kaya 18, go na! Boto lang ng boto dahil monster voters tayo. Kaya naman maraming salamat sa suporta. Ayon sa mga komento ng mga Swifties, para sa 18 ay dedicated di umano. Yes, of course, hindi di umano. Talagang confirm na dedicated ang mga 18 sa pagsuporta at pagboto sa kanilang SB19 at ito nga lamang na lamang ang boto nila against Swift. Kaya naman huwag pakampante dahil anytime tataas ang boto ni Taylor against sa ating SB19. Kaya huwag pakampante 18, boto lang ng boto at maraming salamat sa suporta. Nakakaengganyo din ang mga komento ng mga fans ni Taylor dahil believe din sila sa fans ng mga Pinoy na 18 para sa SB19 dahil sobrang dedicated ang ating mga 18 para sa ikakapanalo soon. Alam natin na pinakamalaki at higanting singer itong si Taylor sa buong mundo. Sabi nga nila, isang malaking pader at gusali ang babanggain ng ating SB19 dahil si Taylor Swift lang naman ang kalaban nila. Talagang nakaka-proud din, di ba? Dahil isang Filipino boy band, first time ever, made history. Filipino boy band SB19, katunggali ang nag-iisang Taylor Swift na pinakamalaking mga awit sa buong mundo, buong Amerika, buong Europe. Kaya naman, challenge ito para sa ating Filipino boy band na SB19. Keep on voting, keep on supporting Monster Voters.